Hello guys, mapagpalang araw. Good morning, good morning. Kain tayo ng suman roll. Ito yung paborito ko na may chocolate siya. Ayan, ang sarap. Tcharan, tcharan, tcharan. Yummy. And then may coffee tayo. Kain tayo ng coffee. Sarap. Mainit na. <clears throat> Sarap ng pagkakaluto niya. Nabili ko lang po ito sa <clears throat> nanay titinda. Ayan o. May chocolate. Tikman din natin itong ano. Malagkit na suman. Try natin. Sarap sa kape. Thank you, guys.